Kaisan, magandang umaga po. Yan.
Ah, magandang umaga po.
Finally mga kaisan, tayo po ay pipitas ng repolyo. Unang pitas po mga kainsan.
Ganong ganda utol.
Oo. Hanap tayo ng malaki utoy.
Ari utol tayo na rin.
Ay, utoy malaki. Ito mga kaisan malaki oh.
Ay, malaki na rin.
Kailang utoy. Yan.
Laki na rin.
Panalo utoy, pagkalaki.
Laki po.
Ah, ay repolyo na nga. Iyo.
Pagkalaki po. Yan.
<laughs> Ito pampalengke na utoy.
Pagkalaki. Oo.
Unang pitas. Pambaboy natin utoy yan.
Ari, oo.
Gara.
Yan.
Quality mga kainsan.
Laki ano?
Oo.
Gaha, malaki pa sa niyog.
Panarili po natin ito muna.
Dami utol yan, oh. Naghanay.
Gara, oo.
Ayan.
<laughs>
Dalawas, doble-doble ay. Ah.
Mga kainsan, finally.
Lalaki po.
Malaki ito eh. Sa isang linggo po, dadamihan po natin ang pitas. Halos lahat na po.
Panarili muna.
Pero mga kainsan, may nagtanim po dito sa aming lugar. Eh, hindi po nagkaigi.
Hindi mabuhay. Utol, ayun pa, pagkalaki.
Oo, hindi po nagkaigi. Kaya po sinasabi ko, bago magtanim mga kainsan, pag-aralan muna kung anong variety ang tatama ang sa inyong lugar.
Oo. Ang natubo dito sa atin.
Kagaya po nito, ang variety po nito, Scorpio. Oo, yun ang isang pagbago ka magtanim, pag-aralan muna kung ano ang babagay na variety sa inyong lugar.
Nabubuhay.
Meron pong variety na hindi po angkop sa lugar, hindi po angkop sa lupa. May mga ganun po. Mm. Yung kumbaga pag nakakita ka ng repolyo ay tanim po agad.
Hindi.
Yun ang sinabi ko doon sa kay kuya. Sabi ko ang bagay dito sa lugar natin ay Scorpio. Yung pong Scorpio iyon, parang upland, lowland. Pero meron talagang pang highland. Na hindi ko alam kung anong variety ng pang highland eh. Meron din po eh.
Yan, ito po.
Laki. Jackpot din po ang baboy na Tagalog.
Lalaki po.
Ah, baka mahigit 1 kilo ang isa. Ang bigat eh.
Oo nga.
Mm. Ito hindi lahat tinatanggal bago ilagay sa market ganito.
Para hindi, ano, masira.
Oho.
Ito yung binabagsak ay. Yan, ang ganda. Walang kasira-sira.
Oho.
Ayos ano. Laki na rin. Yan. Bilog na bilog. Ito po. Laki.
Bah, lalaki na rin. Ah, isa no. Laki. Ah, laki. Yan.
Pare, uti, kuhanin mo na rin. Yan, kuhanin mo na rin. Ate, gumulong. Huwag mo ibagsak ng gumulong. Yan. Uy, titikman muna natin na rin. Uy.
Ah.
Titikman muna natin. Tayo muna ang titikim. Tayo nagtanim ay.
Kaya nga, sarap niyan.
Oh, ang lalaki na. Ganda puno ko yung ating niyog doon. Ganda puno ng niyog. Oh.
Nagkabuka ang ano.
Ang dami na. Lalaki. O, di kuha mo mga malalaki. Oh. Tigisa tayo ito yun.
Ako maliit.
Oo naman.
Ako maliit ang pamilya.
O, kaya rin na rin, mas malaki yung iyo.
Ayan.
Maliit ang aking pamilya eh.
O, tayo. Quality ano.
Yan.
Ayan.
Ay, malabo pa nga mata.
Pwede na ano.
Ari ah. Pwede <laughs> pwede ba kala?
Dapat pala i-atras ko ang susunod ng tanim. Ano nga bang pitsa ko tanim?
Oo, at
Yung mga
October.
October ko nga bang tanim?
Oo ah.
Dapat pala November, tatanim na ako.
Oo.
November. Ito.
Pwede na.
Malalaki na utol.
Tagal din pala yung ganito.
Ha?
Halos hindi ka tayo ng palo.
At dilaw na pare.
Ito kuya ay ano, parang nagtanim ka ng palay, ang tagal.
Tagal to. Pare. Ito.
Oo.
Uy, pwede na ano.
Ari na yan. Kaya kailan ba yan? Si June.
Bukas na nga.
May 5 pa.
Pwede na. Pwede na. Madali.
Ay, pang 15. Ay, lalagay ko na lang pala rin. Wala na.
Naka, pwede lang pakatin ano po.
Oo, hindi oo. Namisan pa nga, ba't ito muna? Ano na pakatihin?
Yung tumunga.
Tunay, sabi ko, kaya hindi pa pinapakati, ari, ari. Ano pag may bilang
Parang mas malalaki ngayon kaysa kay Anthony kaysa nung nakaraan ano.
Oo.
Malalaki ngayon ang ano.
Malaki-laki ngayon.
Nabalay ko ay.
Sige, pinangalan.
Malalaki po ngayon kaysa nung sinusundan. Pero malaki din naman noon, kaya lang mas malaki.
Wala ko yung balat niyan, ilalantakan din ng baboy yan, ang dahon ano. Sabi malutong-lutong ay.
Tayo po muna ay kukuha ng ano po, ng pagkain po sa baboy.
Yan, ari po. Yung mga pinag-anuhan po. Nagpapabalag na rin po tayo ng ano, ng ang tawag na rin po. Ampalaya. Ampalaya sa ibabaw. Yan, ito po yung ating mga ginagamit. 3 ply po at saka 2 ply. Ito po. Ito. Yan, si Elmer po ang nagtatali. Si Miko. Ito eh. Si Miko naman po ang nagkakabit ng ano. Tibay ano ito eh. Nari oh. Kinakabit ni Kuya Erwin. Kuya Erwin.
Ay, good morning.
<laughs> Good morning daw po. Mabilis din lumako ang sili. Ano kuya? Oh.
Mabilis lumaki kaysa din sa kabila.
Mga kaisan. Malaki na rin po. Ari po ang ano. Pang sa baboy naman po. Kaya po tayo po ang kaya po tayo may alaga. Dati po nabubulok lang ito. Ay di silbing pagkain po. Hindi ko alam mga kaisan ko ito iginigisa, pero baka ito pwede rin kainin. Kaya lang ay matigas ng tao. Dahil aring ang bilog ay kaya ay. Tatry ko palang maggisa. Ang dami pala naman.
Nahuhugasan.
Meron pa bang ganyan dyan?
Meron pa. Aray!
Yung mga kaisan, papaya po. Merienda.
No.
Mas maganda po ang ano mga kaisan.
Hawak isa, hawak.
Ito po yung dilaw. Ito po yung isang papaya. Mas maganda po yung banghaba. Matamis po. Are may matamis din. Kaya lang eh, iba ang tamis nung ano. Mapakala ka ng gayat. Iba po ang tamis nung isa. Nung haba. Ayun ito eh.
No. Matamis yung haba.
Doon matamis din po are. Masarap din ito eh.
Matamis din.
Matamis din po. Ayan po. Mas matamis po are mga kainsan ito. Yung variety po nito. Are, ibibigay po natin. Mas hindi po nakakahiyang pangregalo.
Okay.
Panalo.
Masarap mo, tol. Laki ng gayat ay. Yan, sarap naman na po. Ah, ah.
Kakain mga kainsan. Ang tamis. Matamis na din siya. Pampaganda po ng kutis. Ang kutis po namin ay alibot dani na ay.
<laughs> Yan baka. Hindi na gumanda ang kutis.
Panalo. Ari po, ibibigay po namin na rin mga ari, oh. Marami na po kaming nakuhang ano ay pang mga pambinta po. Ang dami na nakuha din eh. Halos sa tuwing ikalawang araw po kami nagbibinta. Nagsawa na po. Dali utol.
Aray, hinog na. Dala ko si Mrs.
Dala may asawa mo.
Oh. Hinog na lahat ay. Makakabog na pati.
Ayan, sayang. Oh, nabulok laang.
Ito, kasarapan po. Pag may batik na utol, yun na marami nandun.
Saan?
Kabila.
Red Lady. Pero mas masarap po mga kainsan, ito. Ito po.
Haba.
Kung magtatanim po kayo, itong haba para sa amin. Talaga pong siyang pulang-pula. Kaysa dun sa bilog, para sa akin ito. The best mga kainsan.
Dami utol.
Paublong na Red Lady.
Buko ang hagdan.
Alin? Ay tapayanin naman na lang ako. Ay pa utol oh. Tul. Nalalaglag lang eh. Yan po. Oh. Nabulok lang eh. Ari utoy oh. Yan.
Ba, para malalapak ang puno ay.
Oo, hindi kaya. Mababawasan natin. <laughs> Grabe ano. Yung isa utol ang maganda.
Ano ba?
Yan ang magandang ipamigay.
Alin?
Yan, ireregalo ko mamaya.
Ari.
Yan, dalawa. Kaya mo ito buhatin.
Ha?
Sige, akyat ka.
Paano pagkakaya?
At aking anuhin. Ireregalo ko ito.
Kaya ba ako nito?
Sige, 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 sige. Dahan-dahan lang utol. Agara. Sige. Dahan-dahan lang. Yan, sige. Yan, sige. Yan, ito mga ito. Maganda. Hindi tayo mapapahiya dito. Yan.
Sabi si, pagkasakit.
Sige. Sige.
Pagkabigat ko na pala utol.
<laughs> Ay, walang Diyo.
Utol!
Yan ang, ayan. Ayan na nga, utol. <laughs> Buskad ay.
Pagkasakit. Pagkabigat ko na pala. Bigat na bawasan. Sakit.
Sa ang balakang.
Oo nga. Ito baka yung matabal ka sa mukha.
Nari utoy.
Ayun oh. Patsi ka dyan. Yun ay nahanap no.
Utol ulit. Yung pa isa. Tara. Nabubulok lang ay. Kumuha na po yung gustong kukuha din eh. Nabubulukan po kami. Tara.
Nalagay doon.
Oo. Sawa. <laughs> Oh, pambinta rin po yung iba. Eh, di, yung iba po yung pamigay.
Ayan, ang dami. Ari wala pwede na ari. Ari, pag ari, ari kapag naman ay kamatis. Ah, parang gandang dito. Ganda.
Ay, may pipino ko.
Todo na yun. Ganda nun. Mas mataba ang lupa di yan. Oo, kay Dari. Walang problema. Para may malalaking luang, walang problema.
Yan mga kainsan. Kami po'y nagbibisita po ng palayan at malapit na pong mahinog kay Kautol. Sinakambal naman po. Ayun sa kabila, naguhukay ng kamuti. Papakita ko po sa inyo. Sa kabilang dulo si Kambal, si Tatay. Nahan ba yun? Ayan, ano yun? Nana.
Ay, hindi na sa bayabas.
Ay, ayun. Yan.
Ah, sa bayabas, nakatago.
Yun, si Bumboy. Si Tatay, yan, si Tatay.
Ayun na.
Nakatago. Yan, si Bumboy. Si Tatay. Ah, si Bombay. Si Bumboy nakasalukot. Ayun, yun, yun, oh.
Hala.
Yan, kita mo magandang lalaki yan, oh. Si Bumboy at si Bombay. Yun, si Tatay.
Tatay, yun, oh, lupot.
Yan. Woo! Toy! Ayun, yun, si Bombay, oh. Bumboy, oh. Woo! <laughs> Yeah.
Kaway!
Yeah.
Yun. Nagkita-kita na po. Na-smell sa bunso.
Mm. Yung ating kamatis naman po.
Ito si Berwin.
Yan, kamatisan po natin. Aring kabila. Yan mga kaisan, magbibisita na po. Yung akin ay nasapaw na, mauuna po rin kay Kautol. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.
Salamat po.